Mama, ito ang huling salitang binitawan ng 2 taong gulang na si Jordan Jess Tapia bago tuluyang mamaalam sa kanyang mga magulang matapos ang ilang buwang laban sa biliary cirrhosis, isang pambihirang sakit sa atay. Sa panayam ng DXND Radyo Bida, emosyonal na ikinuwento ng ina na si LV Tapia ang mahuling sandali ng anak. Nakakapanibago anya ang araw-araw niyang routine sa pagkarga at pag-aalaga kay Jordan na hindi na niya magagawa.
Karon, sir, kay nabag-uhan ba gyud kay ko, sir, ba kay everyday na mo na ako nga routine, ginakarga gyud nako siya. Iya dong last nga tawag, mama. Mo to dali ko gadto sa nurse. Pag man, sir, kay pagtabang nila wala na gyud. Wala na siya, sir. Pero nagapasalamat gyapon ko sa Ginoo kay wala gyud niya gipaantos og maayo si Jordan.
Samantala, sinabi naman ng ama na si Sunny Tapia Jr. na ginawa na nila ang lahat upang mapagamot ang anak, kabilang ang pangangalap ng pondo para sa liver transplant na sana ay isasagawa sa India. Masakit anyang isipin na hindi na nito makikitang lumaki ang anak at makakamit nito ang kanyang mga pangarap.
Dako kay kog pangandoy, sir, kay Jordan, labi na sa kuwang mga anak silahan tulo. Dako kay kog pangandoy, isip usa ka amahan, isip usa ka ginikanan, buhaton nako ang tanan para sa akong mga anak. Ilaha gyud ni ang akong pagpaningkamot, ilaha gyud ni padulong tanan kay kabalo ko. Ilaha gyud ni tanan akong paningkamot. <laughs> Kabalo, saksi gyud ang Ginoo ana.
Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.